Hello guys, good morning. So welcome to Crypto Tab Browser guys. So ano si Crypto Tab Browser? So siya ay browser na magmamine ng Bitcoin. So meron din siyang investment at pwede rin siyang libre. Pero ang gawin nyo lang kung free is mag ano lang kayo, magtiyaga lang kayo mag-refer ng mga tao. Kung gusto nyo magtamad kayo sa mag-refer, so pwede nyo mag-invest tulad niyan. Oo. So fifty-six thousand seven hundred. So malaking <laughs> investment na yan guys. So kung gusto niyo ng libre guys, so yun, three hundred hash rate per second tulad niyan. So good for one day. O twenty-four hours yan mag-activate guys. Oo. So madali lang yan guys. I-activate mo lang yung mining rig, tsaka whole day na yan magmamine ng bitcoins na libre. So ito si Crypto Tab Browser ay isang browser na tulad ni Google Chrome. So pwede nyo gamitin para magkaroon kayo ng Bitcoin. So the more nyo gamitin si CryptoTab ay the more sila magbibigay ng Bitcoin sa atin. So wala kayong ibang gawin, gumamit kayo nito, mag-browse kayo nito at saka mag-refer. So kahit hindi na kayo mag-browse guys, basta naka-activate lang yung mining rig niya. So for one day na yan guys. Depende sa inyo kung aabot kayo ng twenty-four hours o hindi. Multiple devices is much better. So refer lang kayo sa link sa baba guys. Hello guys, good morning. So welcome to CryptoTab.